Ang hirap talaga mag-isa sa mundo, lalo na nasa malayo ka. Sari-sarili mong gawa. Ayan, habang nagsasaing ka, kailangan mong magluto ng ulam. Tanghali na rin akong gumising kasi wala namang gigising sa akin. Sa bagay, mas masarap nga kung nag-iisa ka lang, sarili mong kilos, at kung kailan mo gustong kumilos. At ngayon, luluto ako ng tanghalian, pero hapunan na to. Ayan, nagluto ako ng sinaing at ang aking ulam ay sinigang na charot-charot lang. Ayan. Buti na lang meron ditong sinigang mix. Ayan, shoutout nga pala. <laughs> Ayan. Ayan. Nagsinigang ako, manok. Ayan. Kasi wala namang baboy dito. Kaya manok lagi ang ulam ko. Sa bagay, ganun talaga ang buhay. Lalo na't nasa abroad ka. Kailangan mong kumayod. Kailangan mong magsumikap. Kailangan mong kumilos mag-isa. Pero okay lang yun. Nakasanayan mo na rin. Total, matagal ka na rin dyan. Hindi ka naman bago. Kaya alam na alam mo ang mga kilos dito. Pero masarap din pagka may kasama ka, lalo na pamilya mo. Yan, see you guys sa susunod na lang uli. Bye!